Kaya mga boss, nang tayo hindi magkasakit. Ano ang pangalan niya?
Nag-aaway pa eh, oh. <laughs> Nag-aaway-away pa eh.
Ito.
<laughs>
Di. Hmm. O, yung ano, yung ano. Oh.
Nag-aaway-away pa yung mga tagak eh. Ah, may kakaibang ibon oh.
Ayan, oh. Nakainom na ako. Nakainom na si ano.
Tayo magsasabong ng mabuti.
Yung kape.
Kumakasakit.
Oh, ayun, may nakuha oh.
Kaya daw nagkakasakit sa atay, kumakakit.
Nagsasabong eh.
Wah, kaya nga nag-aaway pa, oh, nagsasabong pa yung tagak eh.
Ano pwede pang butawin pa rin oh. Ayo.
Ayun, oh, oh, oh.
Oo.
<laughs> Nagsasabong yung tagak eh.
Hindi naman naglalapatan.
Kuhaan mo ng video.
Kinukuha ko nga po. Baka mag-trending eh. <laughs>
Oo nga.
Diyan ka pa sumikat ano.
Kahapon nga, pinost ko, may dalawang nag-subscribe sa akin sa YouTube eh.
Ano yan?